Paano po kung sabihin ko sa inyo na ang isa sa pinakamakapangyarihang sandata upang maiwasan ang pagkawala ng kalamnan habang tayo ay tumatanda ay hindi isang suplemento, hindi isang inumin na tinitimpla at hindi nagmula sa isang laboratorio, kundi mula sa isang simpleng pagkain na naglalaman ng mas maraming dekalidad na protina kesa sa mga itlog? At ang mas mahalaga, paano kung ang pagkaing ito ay makakatulong sa inyong labanan ang sarcopenia, ang pagkawala ng lakas at masa ng kalamnan na kaakibat ng pagtanda ng mas mabilis at mas epektibo kesa sa inyong inaakala? Ang sarcopenia ay isang salitang maaaring bago sa pandinig ng ilan, ngunit ang epekto nito ay isang bagay na marahil ay pamilyar na sa atin. Hindi po ito dumarating na parang isang bagyo, biglaan at maingay. Ito po ay dahan-dahang gumagapang halos hindi namamalayan, isang tahimik na magnanakaw ng ating lakas. Marahil, ilang kilo ng kalamnan ang nawala noong tayo'y nasa edad na kwarenta, o kaya naman ay koonting paghina sa lakas ng pagkuyom ng kamay pagsapit ng singkwenta, at mas madaling pagkapagod sa pag-akyat ng hagdanan pagtungtong ng sesenta. Alam niyo po, ang mga pagbabagong ito ay madalas nating isinasantabi, iniisip na bahagi lamang ito ng natural na proseso. Ngunit ang mga implikasyon nito ay higit pa sa simpleng hitsura o pakiramdam. Ang ating mga kalamnan ay hindi lamang para sa pagbubuhat o para sa estetika, ito ay isang sentral na organo para sa ating mahabang buhay. Ang kalamnan ay hindi lamang isang palamuti sa ating katawan, ito ang ating pundasyon. Ito ay tumutulong sa pag-regulate ng asukal sa dugo, sa pagpapanatili ng ating balanse at kakayahang kumilos, at pinoprotektahan tayo laban sa mga pagkahulog, bali at maging sa mga metabolic na sakit tulad ng type two diabetes. Kadalasan, kapag napagtanto na ng karamihan kung gaano kalaki ang nawala sa kanilang kalamnan, malaki na ang epekto nito sa kanilang buhay. Ngunit, narito po ang magandang balita. Ang sarcopenia ay hindi isang tiyak na kapalaran. Ito ay isang kondisyon na maaari nating baguhin at ang ating kinakain ay may napakalaking papel dito, hindi lamang sa dami ng proteinang ating kinokonsumo, kundi sa kalidad ng proteinang iyon, kung paano ito nakabahagi sa buong araw at kung paano ito nakikipag-ugnay sa ating mga ehersisyo at pagpapahinga. Sa ating pag-uusap ngayon, masusing tatalakayin natin ang isang kamanghamanghang pagkain na madalas napapabayaan sa mga usapan tungkol sa protina. Habang ito ay maaaring mas epektibo pa kaysa sa mga itlog sa pagsuporta sa pagbuo ng protina sa kalamnan, susuriin natin ang mga ebidensya tungkol sa taglay nitong amino acid profile, ang potensyal nitong magpalakas ng katawan at ang mga benepisyo sa konteksto ng pisyolohiya ng pagtanda. Ibabahagi ko rin ang mga praktikal na paraan kung paano isasama ang pagkaing ito sa inyong dieta, lalo na kung kayo ay higit na sa forty taong gulang at nagsisimula ng mag-isip kung paano mapapanatili ang kalamnan at lakas sa mahabang panahon.
Ngunit hindi po tayo hihinto diyan. Palalawakin natin ang ating talakayan upang maunawaan kung bakit tumataas ang pangangailangan natin sa protina habang nagkakaedad, kung paano gumaganap ang ating kalamnan bilang isang metabolic regulator at tagapamahala ng asukal, ang napakahalagang papel ng resistance training o ehersisyo na nagpapalakas upang maiwasan ang paghina na dulot ng edad, at kung ano talaga ang ipinapakita ng mga tunay na interbensyon na batay sa mga randomized controlled trials tungkol sa pagpapanatili ng kalamnan at malusog na pagtanda. Hindi po ito tungkol sa paghanap ng mga mabilisang solusyon. Ito ay tumutungo sa pagbuo ng isang matibay na pundasyon para sa isang mas malusog at malayang hinarap. Isang hinarap kung saan maaari pa ninyong makipaglaro sa inyong mga apo, mabuhat ang sarili ninyong mga pinamili at manatiling matatag hanggang sa inyong ikasyamnapu, walo at higit pa. Halina't simulan na natin ang malalim na pag-usap.
Magsimula po tayo sa isang katotohanan na pundamental ngunit madalas na hindi lubos na nauunawaan. Habang tayo ay nagkakaedad, ang kakayahan ng ating katawan na bumuo at magpanatili ng kalamnan ay bumababa. Ito ay hindi dahil sa bigla na lamang tayong nawawalan ng gana na manatiling aktibo o kumain ng tama, kundi dahil sa isang bagay na tinatawag na anabolic resistance. Isipin niyo po ito na parang isang radyo na dati ay malinaw ang sagap sa isang istasyon. Ngunit habang tumatagal, kailangan mo nang ilakas ang volume para marinig ito ng malinaw. Ganon din po ang ating mga kalamnan. Ito ay isang pisyolohikal na pagbabago na nagiging sanhi upang ang ating muscle tissue ay hindi na gaanong tumutugon sa mga karaniwang anabolic stimuli, ang protina mula sa ating dieta at ang resistance exercise. Sa madaling salita, ang parehong dami ng protina na epektibong sumusuporta sa pagbuo ng kalamnan noong tayo ay twenty-five taong gulang pa lamang ay maaaring kalahati na lang ng epekto pagsapit natin sa edad na sixty-five. Sa isang artikulo noong two thousand eleven na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition, ipinakita ng mga mananaliksik na ang mga nakatatanda ay nangangailangan ng mas mataas na dosis ng essential amino acids, lalo na ang leucine, upang matrigger ang parehong anabolic response na nakukuha ng mga mas bata mula sa mas kaunting protina. Ito po ang dahilan kung bakit ang Recommended Dietary Allowance o R D A para sa protina na zero point eight gramo bawat kilo ng timbang ng katawan ay hindi lamang luma na para sa mga nakatatanda, kundi posibleng makasama pa kung ito ay mahigpit na susundin. Sandali po nating pag-isipan ito. Ang R D A ay ang pinakamababang antas na kailangan upang maiwasan ang kakulangan, hindi ang pinakamainam na antas para sa isang masiglang pamumuhay. At kahit na ganon, marami pa rin sa mga nakatatanda na lampas singkwenta ang sumusunod sa minimum na ito sa pag-aakalang sapat na ito para sa kalusugan at mahabang buhay. Maraming mga randomized controlled trials ang nagpakita na ang mas angkop na target para sa mga nakatatanda Ay malapit sa one punto dos hanggang one punto sais gramo ng protina bawat kilo ng timbang ng katawan bawat araw. At ang proteinang ito ay dapat na nakakalat sa mga pagkain sa buong araw sa halip na isiksik sa isang kainan lamang. Isang pag-aaral noong twenty thirteen na inilathala sa Journal of Nutrition ang nagkumpara sa mga matatanda na kumonsumo ng karamihan ng kanilang pang-araw-araw na protina sa hapunan laban sa mga nagbahagi nito ng pantay-pantay sa almusal, tanghalian at hapunan. Ang grupo na may pantay na distribusyon ng protina ay nagpakita ng mas mataas na muscle protein synthesis. Kaya ano po ang ibig sabihin nito sa praktikal na paraan? Sabihin nating ang timbang ninyo ay isang daang at limampung pounds. Iyan ay humigit kumulang sa isang daan at anim na kilo. Ang inyong pinakamainam na protein intake ay nasa pagitan ng eighty-two at isang daang at limang gramo bawat araw. Kung hahatiin ninyo iyan sa tatlong pagkain, kayo ay kumokonsumo ng humigit kumulang twenty-seven hanggang thirty-six gramo ng protina bawat kainan. Sa isip, nais ninyong magkaroon ng hindi bababa sa one punto singko hanggang tres gramo ng leucine sa bawat pagkain upang malampasan ang anabolic resistance at mapasigla ang pag-ayos at paglago ng kalamnan. Dito na po nagiging interesante ang mga bagay-bagay. Hindi lahat ng pinagmumulan ng protina ay nilikhang pantay-pantay pagdating sa komposisyon ng amino acid, kung gaano kabilis ito natutunaw o ang bilis ng pagsipsip nito sa katawan. Ang isang pagkain ay maaaring may thirty gramo ng protina, ngunit kung ito ay mababa sa leucine, mahirap tunawin o masyadong mabagal ang pagsipsip, maaaring hindi nito maabot ang tinatawag na leucine threshold na kinakailangan upang tunay na ma-activate ang paglago ng kalamnan. Dito na po nagiging interesante ang mga bagay-bagay. Hindi lahat ng pinagmumulan ng protina ay nilikhang pantay-pantay pagdating sa komposisyon ng amino acid, kung gaano kabilis ito natutunaw o ang bilis ng pagsipsip nito sa katawan. Ang isang pagkain ay maaaring may thirty gramo ng protina, ngunit kung ito ay mababa sa leucine, mahirap tunawin o masyadong mabagal ang pagsipsip, maaaring hindi nito maabot ang tinatawag na leucine threshold na kinakailangan upang tunay na ma-activate ang paglago ng kalamnan. Ang mga itlog halimbawa ay madalas na itinuturing na halos perpektong protina at totoo naman, maganda ang mga ito. Ang isang malaking itlog ay naglalaman ng mga anim na gramo ng protina na may matibay na amino acid profile at medyo mataas na bioavailability. Ngunit naririto po ang isang mahalagang punto.
Kailangan ninyong kumain ng apat hanggang limang itlog sa isang upuan lamang upang maabot ang leucine threshold na iyon. Ito ay posible, ngunit hindi ito perpekto para sa lahat, lalo na kung isasaalang-alang ang gana sa pagkain at iba pang dietary concerns. Sa mga susunod na bahagi, ipakikilala natin ang isang pinagmumulan ng pagkain na higit pa sa itlog sa anabolic efficiency, lalo na para sa mga nakatatanda.
Ngunit sa ngayon, ang pangunahing aral ay ito. Kung kayo ay higit sa forty, ang inyong diskarte sa protina ay dapat na sinasadya. Hindi lamang ito tungkol sa dami ng protinang kinakain ninyo. Ito ay tungkol sa kung kailan ninyo ito kinakain, anong uri ito, at kung isinasabay ninyo ito sa tamang uri ng ehersisyo upang maipadala ang senyales ng pagpapanatili ng kalamnan na kailangan ng inyong katawan. Ito ay nagdudulot ng isang mapanuring tanong. Kailan po ang huling beses na tiningnan ninyo ang inyong almusal at tinanong ang inyong sarili, sapat ba ang dekalidad na protina na kinakain ko upang suportahan ang kalusugan ng aking kalamnan ngayon? Hindi para sa panandaliang enerhiya, kundi sa aking pangmatagalang lakas at katatagan. Ito ay isang ibang paraan ng pag-iisip, hindi reaktibo, kundi proaktibo. Hindi lamang ito tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi sa pagbuo ng kapasidad para sa isang mas mahaba at mas malusog na buhay. Sa mga susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga partikular na pagkain kabilang ang isa na nakahihigit sa mga itlog at mga estratehiya na makakatulong sa inyo na i-optimize ang inyong protein intake nang hindi pakiramdam na kayo ay nakatira sa isang laboratorio. Ngunit ang pundasyon ay nagsisimula dito, sa pag-unawa na ang inyong pangangailangan sa protina ay hindi nananatiling pareho habang kayo ay nagkakaedad. Ito ay tumataas. At ang pagtugon sa mga pangangailangang iyon ay hindi tungkol sa paghahangad ng perpeksyon. Ito ay tungkol sa pagiging pare-pareho, kamalayan at pag-ayon ng inyong nutrisyon sa kung ano talaga ang sinasabi sa atin tungkol sa pagtanda at pagpapanatili ng kalamnan. Ang mga itlog ay matagal nang may reputasyon bilang perpektong protina at may magandang dahilan. Nag-aalok ito ng lahat ng siyam na essential amino acids sa isang anyo na madaling matunaw. Mayroon itong Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score na isa, ang pinakamataas na posible, at ito ay medyo abot kaya. Ngunit pagdating sa pag-optimize ng muscle protein synthesis, lalo na sa mga nakatatanda na nakararanas ng anabolic resistance, mayroong isang hindi gaanong kilala ng mas makapangyarihang pinagmumulan ng protina na nararapat bigyan ng pansin. Ito po ay ang whey protein. Ngayon, nais kong maging malinaw. Hindi ko po itinataguyod ang mga suplemento para lamang sa kaginhawaan o dahil sa uso. Ito ay tungkol sa paggamit ng isang interbensyon na nakabatay sa pagkain na may isa sa pinakamatibay na clinical na profile para sa pagpapanatili ng kalamnan, at ang whey protein ay palaging nangunguna sa listahang iyon. Ang whey, isang byproduct ng paggawa ng keso, ay siksik sa leucine, ang pangunahing amino acid na nagsisilbing molecular trigger para sa muscle protein synthesis.
Habang ang isang malaking itlog ay naglalaman ng humigit kumutuwang zero point five gramo ng leucine, ang isang tipikal na twenty-five gramo na scoop ng whey protein isolate ay naglalaman ng humigit kumukurang two point seven gramo ng leucine, sapat na upang malampasan ang leucine threshold na kailangan para mapasigla ang M P S o muscle protein synthesis sa mga nakatatanda. Sa isang randomized control trial noong two thousand nine na inilabas sa American Journal of Clinical Nutrition, ikumpara ng mga mananaliksik ang epekto ng iba't ibang pinagmumula ng protina sa muscle protein synthesis sa mga nakatandang lalaki. Ang grupo na kumonsumo ng twenty gramo ng whey protein pagkatapos ng ehersisyo ay nagpakita ng mas mataas na M P S kumpara sa mga grupo na kumonsumo ng casein o soy. Ang dahilan?
Ang whey ay may mas mataas na nilalaman ng leucine at mas mabilis itong nasisipsip ng katawan na humahantong sa isang mas malakas at mas mabilis na anabolic response. Ngunit, narito po ang detalye. Hindi lamang ito tungkol sa mga suplemento. Ang whey ay maaaring ituring bilang isang functional food, isang bagay na nasa pagitan ng whole food at clinical na interbensyon. Ito ay nagmula sa gatas, minimal na pinoproseso sa anyong isolate o concentrate at may dekada ng datos na sumusuporta sa kaligtasan, pagiging epektibo at papel nito sa paglaban sa sarcopenia. Isang meta-analysis noong twenty eighteen sa Journal na Nutrients ang tumingin sa mga nakatatanda na binigyan ng suplementong whey protein kasabay ng resistance training. Ang mga natuklasan ay kahanga-hanga. Kung ikumpara sa mga kontrol, ang grupo na may whey at resistance training ay nakakita ng mas malaking pagtaas sa lean body mass, lakas at functional performance. Sa madaling salita, hindi lamang ito tumulong sa mga tao na magkaroon ng mas maraming kalamnan, tinulungan sila nitong kumilos ng mas mahusay at mamuhay ng mas malaya. At iyon po ang tunay na layunin dito, hindi lamang ang magpalaki ng kalamnan, kundi ang mapanatili ang kakayahang kumilos, ang otonomiya at ang kalidad ng buhay. Mayroon din itong anggulo ng sustainability. Ang whey ay isang byproduct na nangangahulugang ang paggamit nito bilang pinagmumulan ng protina ay nakakatulong na mabawasan ang